Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, meron antingeros dito sa Cagayan de Oro, mga kaagimat, na napakaraming mga mutya. Ito, mga agimat, oh. Oh, mga lapa ito, mga kaagimat, nangunguha siya ng mga koleksyon niya gamit. Bro, ang gamit ni Manny, bro, saan yung gamit mo dito na palaging dala-dala?
Ano yun, bro? Ini.
Ayan, ito.
Oh, ngipon.
Anong dala nito, bro?
Natistingan ako nakaisa, bro. Nagdakop ko bro, wala ko gipaak.
Ah, nanguha ka ng kubra? Nanguha ka pala ng kubra, bro.
Mm.
Hindi ka kinagat?
Oh, wala.
Ito yung ano natin sa... Ang tawag nito, mga kaagimat, moonstone. Pero yung mga antingero, tinatawag itong trabungko. Na, ano, pero ang klase nito moonstone. So ano pang dala ay ano pang experience mo diyan, bro? Ilang years na yan sa'yo?
But 4 years na, bro.
Ah, 4 years na.
4 years na sa kuha.
Ah, so ano pang na-experience mo diyan sa pagdala niyan?
Kani kung nani sa kuha, bro.
Oh.
Walay kuan sa akong lawas nang gaan ba gaan.
Gaan? Ah, so hindi ka madali mapagod, mga ganyan.
Walay. Ay,
Malakas ka, malakas. Ah, okay. Saan mo to nakuha, bro?
Sa ilawom balite, bro. Ang
Ah, sa ilalim ng balite. Holy Week?
Oh, Holy Week.
Holy Week, no?
Pagkuha na ko ani nagsiga-siga ni siya.
Umilaw.
Oh, nagsiga-siga ni siya.
Kinang parang ganito, natamaan ng sunlight.
Oh, Dawa diri gani. Oh.
Sige, sige. Tingnan natin.
Halas.
Oh.
Na wala nagpanit sa halas oh.
Oh.
Na pong halas oh, tro. Ang halas oh. Oh, halas oh.
Oh. Okay ba? Nagliliwanag siya. Nagliliwanag. So palagi mo yung dala, bro. Saan mo yan nilagay?
Ay, ako man ning kwintas, bro, pero gitanggalan sa nang kwintas. Ako nang gibutang sa akong bulsa.
Ito, bro, ano to, bro? Saan mo to nakuha?
Sa kuan ni, sa ngalan ni sapa, aning kilid sa sapa.
Saan? Saan na sapa?
Diya street sa Taguanaw.
Ah, Taguanaw. Sino kasama mo pagkuha nito?
Ako ra, bro.
Ah, ikaw lang isa naghahanap ng mutya.
Sulo-suro mo, bro, kay wa ko'y kauban lain, bro. Mas maayo gani na ka kay.
Ah.
Kani pod, bro, nakuha na gahapon, bro, nay porma na numero, nay size kung imo nga naon 9. No?
Ah, figure na ano, 9 and 6.
Saan mo to nakuha, bro?
Nasa ilumero. Sa dagat na bro.
Dagat.
Kani po dud. Dili man ko kabisado sa mga anting-anting bro kay 5 years, 4 years man ko kapinaguan. Opo ko balawan na bro kung sa ni klase na coral bro kung unsa ba na siya.
Sa dagat din to.
Sa dagat na bro.
Meron akong ganito na ano, pero maliit, pakita ko mamaya.
Kani pod sa akong pag-aura ani kusog ni og kuan bro, aura bro kay ang kanang green sa tubig sa yuta, ang kaning pula aw kaning puti sa hangin, unya ang kaning pula sa kaning
Apoy.
apoy, kilayo. Isa ka ba to tulo ka bukolor? No? Tulo sa ka bukolor.
Isang uri ito ng ano, bro? Jasper. Ano ba to? Isang uri ng jasper.
Kani po pinaka-tested na nako sa
Ito bro, anong gamit mo to, bro?
wa pa lagi ko dili pa lagi ko ka-familiarize sa mga mutya bro kay bag-o pa po ko nag sugod og pangalap bro.
Ito yung hagstone, mga kaagimat. Ang dala nito, depensa to sa mga maligno, masamang espiritu, mga engkanto. Pwede ito itali sa pintuan ng inyong bahay, mga kagimat. At maraming paniniwala na pag sumisilip ka nito, mga kaagimat, makikita ka daw ng mga engkanto kung half open yung third eye mo. Pag sumisilip ka nito tapos titingin ka, makakita ka daw ng mga elemental spirit or espiritu sa or mga earthly bound spirit, espiritu sa mundo na natrap or nandito na nirahan. So ito yung gamit ng hagstone at pwede itong dalhin palagi pero malaki man siya. Yung maliit, ano, pwede mong ihabak. So protection nito or tinatawag na fairy stone. Na-create ito na bato, usual makukuha ito sa tubig. Okay, mga kagimat. Ano pa yun, bro? Ano pa, bro?
Kani bro, ay asam to.
Ano sa tingin mo gaya na, bro, nga impermidala?
Kanina kuan to bro, salsaga na kambal.
Bato?
Napoy mutya dani ning lapok bro, nahimong bato bro. Nara dira.
Ah. Sige. Meron siya kinukuha, mga kagimat. Kung napapansin nyo, mga kagimat, maraming mga ano, tawag nito sa Bisaya, limigas. Sa Tagalog, langgam. O, katulad dito sa mga bato. Nilagyan niya ng honey, mga kagimat, or dugos.
Kana pod na mga kuan bro, mga lamigas bro.
Honey. Bali pakain niya.
Babuinas pod daw kuno na, dili pod ingon na kuan. Nara bro.
Sana, bro?
Ano siya bro, ning yuta nahimong bato. Gihapon po na ko na nakuha. Tuslo nimo na sa tubig bato na ning yuta na siya.
Kuhay butas tubig.
Oh, ikaw ang katog tubig ah. Di ba magyuta na siya. Pero bato, porma mo siyang bato.
Malambot siya oh. Malambot mga kagimat. Oh.
Yeah, no.
Tingnan natin. Dito bro, dito bro.
No. No. Yuta na siya, purmal og bato no.
Ah, okay.
No.
Wag mo lang anuin bro, baka masira siya.
No.
Ganyan lang yung ano. Wag mo ibasa sa tubig. Kasi masira. Ito, pampaswerte, depensa sa mga barang, kanto, palipadahangin. Tsaka pampaswerte. Ano to bro? Kawayan man.
Baga atong libon. Walay bangag.
Saan mo to nakuha?
Sa di area po sa Bukis Taguanaw bro.
Pero ito bro, is yung original talaga, yung ganito lang ka mga kaliit.
Oh, kung gagmay daw lagi.
Kasi ito, posible na kung first bitaw na ano, wala pa yung mga butas. Pero doon na sa gitna, pa sa taas, mayroon na. Yung usual na ginagamit yung ganito ka laki. Ano pa to bro? Ano pa to bro? Ito mga kaagimat. Fossil ito mga kaagimat. Hindi ko alam kung anong uri, pero fossil ito.
Ako lang gidala bro, kay bangag mo diya laos pud diri oh.
May butas ba?
Kani ra mo ko sa gapon kani.
Saan ka nagkuha?
Kani sila bro, dito ko nangamuyo sa kaning kon. Coastal Road dito ko nang ni dagat ya.
Alog o alog.
Kani mo ni bag-o na ko na kuha oh.
Alog. Saan mo ito nakuha bro?
Kauban dito Oh, diya ko sa.
Coastal Road sa Gusa?
Pero nangamuyo man pud lagi ko sa nakon taga dagat.
Ito nakuha mo.
Oh, kani sila oh. Kani
Anong style mo pagpanghanap ng gamit bro?
Mga mo mag sa dili pa ko madto ito bro. Mag buhat pa ito kog mga uyon sila sa muhatag ba sila.
Oh, anong style mo?
Pag-abot na ko dito, sa wala pa ko nanguha og mga gamit.
Oh.
Nangamuyo din ko sa taga-dagat nga tagaan ko nila sa ilahang gamay nga mga mutya nila.
Nag-usal ka ng orasyon na hindi na?
Nagkuan gyapon ko orasyon bro. Kuan gyapon ko orasyon nga matagaan ko nila. Mo ni akong nakakuha gapon kani sila. Kani
Sa Coastal Road ka nanguha?
Kani.
Okay.
Kani dahil no.
Bro, tika bro, bro, ito bro.
Kani nato yung bato dan.
Ano orasyon na usual inuusal mo, bro?
Kana sa na orasyon bro, gikan na pud na sa akong amigo nga vlogger na taga Luzon. Mo po effective man pud yang mga orasyon nang ipang share sa kuha bro.
Nag-share siya sa YouTube or personal or private?
Oh, Sa una dito ko sa Manila, dito ko sa ning Region 1 sa La Union.
Oh. Oh.
Dito may nag-ila. Itagaan na rin ko niya mga Oh.
Doon na personal.
Agi. Pag-abot na ako diri sa Mindanao, ako rang copy sa akong mga kuan. Mura po rong ginagamit dani.
Ah, okay. Ano pa yan, bro?
Wa naman ko ka gamay ra man Ani kana bro.
Ito.
Gahapon pa po na ko na nakuha.
Sa dagat to nakuha. Corals din to mga kagimat. Pero yung ibang antingero, tinatawag ito bahay ng langgam. Pero hindi to bahay ng langgam, corals siya. Isang uri ng corals. Makakuha sa dagat. Pero naka-unique nito mga kagimat, usually ganyan lang talaga yan, no? Or puro siya corals. Pero ito is dumikit sa bato. So ito yung naka-unique sa kanya. Okay. Ito na mga bato is agate na mga klase. Ano pa bro? Ito bro, ano to bro?
Gibutangan ako na kanang mga mutya yapon bro sa mga sili so kanang Oh, nang da ano
Sa loob? Ano to na ano, bunga?
Wala pala ko kaila bro kay
Pero kinat mo, ano ba to?
Sa pagkakita na ko na ingani pa na siya, oh, buo pa na siya, oh, ingani oh.
Buo.
Oh, buo pa sa kadugay na niya na Ko na crack di ako nang gi
Tapos na-crack. Nilagyan mo sa loob.
Gibutangan na din ako mga mutya po do mga ginagmay.
Ito bro, ano to bro?
Ngipon man as kidlat bro. Na Sa La Union nagikan bro, Region 1.
Saan mo to nakuha? La Union, Region 1. Anong, bakit mo nasabi ng ngipin to ng kidlat? Paano mo to nakuha?
Sagara mo bro, kani nakuha na ko dito sa kaning may manggahan. Wala sa nigo dito sa mangga, dito sa kaning punuan sa mangga. Ni, mangga ni diri diri sa punuan.
Ah.
Tan-aw nako.
Sa ano talaga ng mangga, hindi sa katawan ng mangga, kundi doon sa lupa.
Kita. Oh, lupa.
Okay.
Di pagkuha nako, ako sang aurahan ni na mo kunik mo gyud sa akong lawas bro nga naagi say
Pero ka na feel, nakakaiba.
Naa gyud. Di mo
Tapos,
pag uli na ko diri sa Mindanao, gidala na ko ni giputos, sakay na ko ni eroplano, giputos na ko kaning kuan, electrical tape. Wala man po na detect sa machine sa airport, di mo tong na dala na ko ni dire. Ang kani sila dire na ni sa Mindanao, kani ray dito sa Manila.
Ah. Ito bro, ano to bro?
Wala ka kuan uban, bro.
At ito pang mga aklat niya, oh, mga kagimat. Puro to orasyon lahat, mga kagimat. Ito mga iba't ibang klaseng mga orasyon. Hindi lang natin buksan lahat kasi ayaw din niya. Privacy kasi. Privacy niya. Siyempre, sikretong kaalaman to. Oh. Yung iba, ito bago, bago lang, pero yung iba nito is nasa gitna yung mga sulat, nasa gitna. Ito parang lahat na to eh. Natapos na niya. Puro to orasyon lahat, mga kagimat. Lahat ng klase ng mga depensa sa mga kulam, barang, tigalpo, mga depensa, mga lahat ng klaseng balabal. Balabal ng Diyos Ama, balabal ng anak, ng mga angheles, ng mga propeta is nakalista din dito, mga balabal. Lahat ng uri ng panggamutan, pagbuhay ng mga anting-anting, pagbuhay ng mga mutya, pangbasbas, nandito na din sa listahan niya. So marami siyang kopya, mga kagimat, at saka ano?
Kani po yung sunod, bro.
Ano yun, bro? Ano yun, bro?
Ini epektibo di ako na ko ni gigamit, bro.
Ano yan? Epektibo.
Ano nga sa Biblia man ni, bro.
Ah, sa Biblia, Bible verses, mga kagimat, na palagi niyang ginagamit. Ano to, bro? Ano to, bro? Psalms, ano to? 142? Or ito, 141?
Kani sila, kani.
Ah, itong dalawa. So, basahin natin. Pag-ampo panahon sa gabi eh. Pag-ampo aron matabangan. So, prayer ito sa panahon ng gabi, mga kagimat. Ito din dasal sa paghingi ng tulong. So ito yung mga prayer niya na ginagamit. Ah, maganda din siya. Tapos ampo aron panalipdan, no? Dasal aron dasal or prayer para tulungan ka or protektahan ka ng Diyos. Oh, luwasa ako, o Ginoo.
Kani din
Iligtas niyo po ako, o Diyos. So, mga ganyan.
Salmo 91 din, bro. Na
Psalms 91. Ito yung pinaka popular na prayer, mga kagimat. Ang Diyos atong tigpanalipod. No? Ang Diyos or God is my refuge kung English, mga kagimat, no? Ang Diyos ang ating nagproprotektar sa atin. Ito yung usual mga sundalo gumagamit ng bersikulo na to. Maganda itong dasalin pang araw-araw, mga kagimat.
Gumagamit ka din pala niyan, bro. Ah,
Ano yung ginagamit kada gabi bro?
Kada gabi eh.
Yun yung ginagamit.
O hindi ka nang dasal ng iba pa, ng mga ano, ibang prayer, yun lang.
Apil na sila tanan, gana tanan.
Ah, ito. Masyado marami ba? Marami siyang mga kuan, mga kagimat. Dipinsa. Mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel. And follow us on Facebook. Kasama natin ngayon si
Jumar.
Okay, Brother Jumar at ako ang inyong kagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.
Mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow us on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon. Atro na to, bro. Atro na to.
Marami pong salamat sa inyong panunood.